Magagandang istruktura, magandang coastal road, mga magagandang tanawin tulad ng Mount Bulusan, ang katabing Bulusan Lake, dito mo lang yan matatagpuan sa dulong kanlurang bahagi ng Luzon, sa magandang probinsya ng Sorsogon. Bukod sa mga nabanggit na nagagandahang lugar, dito mo lang din makikita ang isang uri ng laman dagat, ang baloko. Alamin natin kung paano ito nakukuha at kung gaano ito kasarap kainin.
Dito mga Kamindorayon T V, sobrang laki nitong baloko.
Andito tayo sa kahabaan ng Coastal Road na papunta nga ng Sorsogon Palengke. Ipapakita ko sa inyo kung saan tayo makakabili ng baloko at mamaya nga ito yung ating iba-vlog kung paano kumuha ng baloko mismo dito sa karagatan ng Sorsogon. Para sa ating mga viewers at mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-notify kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. So mga Kamindorayon T V, nandito nga tayo sa palengke ng Sorsogon at dito tayo nakuha ng baloko. Sapagkat dito lang tayo nakatagpo. Ngayon, ang gagawin natin mamaya ay kukuha tayo ng bangka, mag-ere tayo ng bangka uh, para malaman natin kung paano pagkuha ng baloko dun sa dagat. Dahil nga sa ating napag-alaman, dito lang sa dagat ng Sorsogon nakukuha itong baloko. Para dun sa ating mga viewers at mga Kamindorayon T V, ito yung hitsura ng baloko. Ganyang kalapad, kasing laki ito ng tsinelas at ganyang kalaki yung laman na nakukuha. Napakasarap nito sa gata, lalo na't merong kaunting sili. Good morning na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Andito nga tayo sa Casiguran, Sorsogon. Titingnan natin at aalamin natin kung paano kuhanin ang baloko. Dito tayo dadaan at ayon nga dun sa ating kinuhang guide ay maglalakad tayo ng halos dalawang kilometro papunta sa dagat dahil andun yung ating nirentahang bangka papuntang laot. Yung ating dinadaanan dito mga Kamindorayon T V ay hindi ganun kadali sapagkat napakataas nito. Konti mong pagkakamali, sa ilog ka pupulutin. Itong si tatay na nakahubad na nasa una nating ito, ito yung ating kinuhang guide dito na mas kilala sa pangalang Utaw.
Di yan, di.
Taga rito siya mismo sa Casiguran, Sorsogon.
Doon na lang sa may kahoy.
Kay pa nabisay.
Eh, nagalaw ho ba yan?
Hindi dyan nagdumaan yun eh.
Ah, dito na tayo.
Kaya mo?
Parang...
Para mas
Ah, ah.
Sige.
Eh, ba't, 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 ba't itong hagdan? Ito yung garto ang pwestuhan. Ah.
Gino na ini, may budget na ini, dahil pa ini kanuhan repair. Dahil pa nakuan naka, nakakuan pag eleksyon.
Mas mabilis nga kami dito. Oh. Yari na kami, ho. Pag ganyan, ganyan.
Inabot kan eleksyon.
Dito ako sa ano?
Hindi pantay, oh. Hindi pantay hagdan.
Parang dito ako.
Ah. Ayun, mga kasama naming uh, senior citizen. Oh!
Pagkatapos doon sa ating dinaanang semento ay dito naman tayo sa putikan dadaan. Ang hirap maglakad dito sa putikan mga Kamindorayon T V. Talaga pala yung baloko ay napakahirap kunin. Yung paglalakad pa lang natin dito ay napakalayo na. Dahil halos magdadalawang kilometro na yung ating nilalakad mula doon sa ating pinanggalingan. After twenty-five minutes ng halos na ating paglalakad, nakakita rin tayo ng buhangin at dagat. Siguro baka malapit na yung ating lalakadin. Dahil sa ngayon ay umaga, low tide, mababa ang dagat. So ang problema, lalakad na naman tayo ng malayo dahil yung ating bangka ay hindi nga makalapit dito sa tabi.
Hmm. So malapit na tayo. Malapit na tayo dun sa ating bangka.
Sabing bugitis.
Ah, ito,
Grabe yung low tide dito sa dagat ng Sorsogon. Halos kalahating kilometro yung layo ng bangka mismo dun sa ating pinanggalingan kanina. Napakalayo.
Pagkatapos nga natin ng isang mahabang paglalakad mula nga dun sa ating pinarkingan kanina, ay narating na rin natin itong ating sasakyang bangka. Ang ating gagamitin sa pagkuha ng baloko.
Ayon dun sa ating guide ay tatakbo tayo ng halos fifteen minutes dito nga sa dagat na ito para dun sa ating target area na kukuhanan nga ng baloko.
Ito na tayo kukuha mga kamindorayon T V at susubukan ng ating mga kasama kung paano kumuha. So bawal ang may compressor dito mga kamindorayon T V, kaya kailangan pagka kumuha tayo dito, manual yung ating ginagawang pagkuha ng baloko.
Ayon nga dun sa ating guide ay dito lang tayo kukuha sa mas mababa na hindi tayo lulubog. At ako nga mismo ay lulusong sa dagat na ito sapagkat gusto ko ring ma-experience kung paano kumuha ng baloko. Napakaganda ng dagat dito sa Sorsogon mga kamindorayon T V. Dahil sa tumakbo na kami ng halos fifteen minutes, garto pa rin kalalim yung aming pinuntahan. Ayun, may nakuha na isa.
Nakakuha na tayo ng isang baloko mga kamindorayon T V. Hindi pa ko. Meron? Meron dyan? Oo. Ay, patingin. Ayun oh. Ay, ang laki nito. Ang laki. Oh. Kalahati lang yung mukha ko dito mga kamindorayon T V. Sobrang laki nitong baloko na to. Oh. Meron? Meron? Ayun oh. Oh, nakatatlo tayo dito mga kamindorayon T V. Nakatatlo tayo. Pagka gartong madami, garto lang ba kadali manguha nito? Pagka madami?
Oo. Madami.
Ah. Uf, grabe.
Lalo mas mas malinaw pag malinaw tubig.
Pag malinaw, kita-kita sa ilalim.
Oo.
So hindi nga natin makita dahil nga malabo yung tubig. Kinakapa na lang ni Kuya yung pagkuha ng baloko.
At akala ko ako mismo ay nakakuha na rin ng baloko pero balat ng nyog yung aking nakuha.
Ng nyog.
At si Tatay Utaw nakakuha pa ng isang alimasag.
Ay, ito, kasag. Ayun oh.
Ito yung ating guide.
Mag-iisang oras na tayo dito mga Kamindorayon T V. Yung ating kasama na sanay kumuha dito ay nakadami na. Parang nakailang piraso na siya na nakuha. Nagalis na nga ako ng tsinelas para kung sakali, baka sakaling makakuha rin tayo. Pagka bago ka pala kumuha ng baloko, parang naglalaro ka lang, dahan-dahan yung apak mo dito sa pinakang ilalim para pagka meron, hindi ka masugatan. Para may nakakapa ako dito kanina pa. Para may kalabuan. Subukan natin kung may pakukuha tayo.
Sa mahigit isang oras na ating pagtsatsa dito sa dagat na ito ay nakakuha rin tayo ng isang baloko.
Uy, ang putik. Ayun. Uy. Another one, another one. Sariwa-sariwa to. Ilan kuya? Nakuha mo, ayun, laki oh. Kuha natin.
Napakasarap na experience na ikaw mismo maranasan mo kung paano kuhanin ang baloko na dito mo lang nga matatagpuan sa karagatan ng Sorsogon. Ang lalaki nito, ang sarap sa adobo sa gata nito.
So, yung pinagkukunan ng baloko dito mga Kamindorayon T V, napakalinis. Dahil napakalayo sa bahayan, mala-, wala kang makikitang bahayan na malapit dito. Ayan oh. Ayan oh. Talagang wala makikita dito ang bahayan. Oh. Kaya napakalinis kainin nito. Ito yung isa sa paborito kong kainin kapag ka pumupunta ako ng Sorsogon. So mga Kamindorayon T V, lalapitan natin yung iba nating mga kasama dito na nakita natin kanina na kumukuha rin ng baloko.
Ah, ito, may mga baloko rin sila nakuha. Kasag, alimasag sa Tagalog. At saka ano to, mga ano to, iba't iba, no? Ah, okay. Hindi ba natin makuha yung baloko mo? Alimasag, oh, ayan. Medyo maliliit pa to nakuha niya, pero ayos na rin to. Oh, oh. Meron ka ding baloko dyan. Oh, ito, may kuha rin siyang baloko. Oh, oh, laki. Ang laki na nakuha mo. Pati niya ng baloko mo. Eh, laki ng baloko nito. Grabe. Oh. Oh, ito yung nakuha niya.
Napakasisipag ng mga batang ito. Isipin nyo, dumayo lang sila ng ligo. Pag ahon nila, meron pa silang pang-ulam.
Pinakita ko lang sa inyo mga Kamindorayon T V kung pagka paano kumuha ng baloko dito nga sa may Casiguran, Sorsogon. Ito lahat yung aming nakuha. Ayan o.
So pagkatapos nga ng halos dalawang oras na pagkuha ng baloko dito nga sa lugar na ito ay babalik na tayo sa tabi kung saan tayo nanggaling at lulutuin natin ang baloko mismo doon sa bahay ng ating guide. Kasama rin natin yung ating father-in-law dahil masarap din itong magluto ng baloko dahil taga rito rin siya mismo sa Sorsogon. Shoutout nga pala kay Papa Larry Latusa at kay Tatay Utaw na ating guide. Mabuhay tayong lahat. At i-shoutout din natin itong ating kasamang batang babae dito sa bangka na si Miss Giselle at si Boy Buko Vlogs. Mabuhay tayong lahat. Paki-subscribe din yung kanyang YouTube channel.
After fifteen minutes ng ating paglalakbay mula doon sa ating kinuhanan ng baloko, andito na tayo sa ating pinanggalingan.
Sa lalagay na namin yung aming nahuli. Sa aking estimate, halos dalawang kilo ang aming nakuhang baloko. Gaya nga ng nasabi ko kanina, napakalinis ng pinagkukunan ng baloko at napakasarap na experience na ikaw mismo ang kumuha ng baloko na ipinagmamalaki nga ng mga taga Sorsogon. Para na rin sa inyong kaalaman, ang baloko ay ini-export ng Pilipinas sa bansang Japan. So mga Kamindorayon T V, ito yung ating nakuha kanina na baloko at lulutuin natin dito sa mismong bahay ni Tatay. Ayun o.
Yan ang paggaling.
Kailangan muna nating kumuha ng kutsilyo bago natin makuha yung pinakang laman ng baloko. Ito nga pala yung ating father-in-law na si Papa Larry, isa din sa masarap na magluto ng baloko dito sa Sorsogon.
Luway-luway pa rin kay ano, may ano.
Pagkatapos malinis, ilagay yung mga rekado, pinagalo-halo, ay niluto na nga dito sa kanyang traditional na lutuan na ang gatong ay kahoy. Ang ginawa nga ni Tatay Utaw na ating guide sa kanyang pagluluto ay sinangkutsan niya sa sibuyas, bawang, luya, tapos nilagyan niya ng tuyo at suka at huli nga itong gata at aswete para sa pampakulay. So finally, ito na yung pinaghirapan nating kunin, ang luto sa gata na baloko. Check natin kung gaano ito kasarap. Grabe, sarap. Tay, salamat. Thank you.
Ako lang bahala ito.
So mga Kamindorayon T V, dito nga natatapos ang ating pag-explore dito sa karagatan ng Casiguran, Sorsogon. Kung nagustuhan nyo yung ating vlog, paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin. Maraming salamat.